So tinatanong ng ating subscriber, meron na silang uh, entry of judgment from N L R C Commission, tapos nasa execution na sila, pa, sinimula ng execution process, nag-file na sila ng motion, may surety bond naman daw yung kumpanya, gaano daw ba katagal, no, ang mga proseso na da mangyayari. Well, in that case, uh, paglabas ng writ of execution halimbawa, tapos uh, nagkaroon na ng sulat si sheriff, so pwede mag-voluntary payment. Tapos pag walang voluntary payment, execute against the surety bond, no? Pag wala, magiging uh, magkakaroon ng garnishment yan. Now, in all things na nangyayari na to, kung halimbawa mayroong voluntary settlement or voluntary payment, mga siguro one to two months yan. Pagka mag-execute ka against the surety, uh, yeah, two to two months, three months, mga ganyan. Kapag medyo maraming con-, uh, contentious issues, yung marami pang pinaglalaban ng issues sa execution, aabot na mga four, six months yan, depende kung gaano agad kabilis ma-resolve ang mga pangyayari.